Yan, magandang umaga mga idol. Yan, buhay trucking. Ah, magdamag na nating ibinabad ang ating mga labahin puti. Ngayon naman mga idol, ah, uumpisa na natin siyang kusutin. Yan, ah, magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. Yan, ah, marami po tayong mga ibinabad o lalaban ng mga puti mga idol. Ayan, ah, sa dahilan po na ito po yung ah, naisuot natin nung nakaraang linggo mga idol. Maraming salamat po sa aking ah, minamahal sa buhay na nasa bansang Japan. Siya po ang namimili ng ating mga kasuotan mga idol. Maraming maraming salamat sa kanya. At binabati ko po ng magandang umaga ang ah, M I Construction at ah, D N A Engineering Construction. Ah, sa pangunguna po ng ating Boss Mark Aquino at Madam Imelda Aquino. Sila po ang owner ng ah, M I Construction. Maraming maraming salamat po sa kanila. Ganon din po sa D N A Engineering Construction kay Boss Ma Engineer ah, Demi Aquino at Mama Engineer Bella Di Malawan. Yan mga idol, ah, kinukusot na natin ngayon at ah, hindi naman po siya masyadong marumi mga idol sa dahilan na bago pa o kasusuot pa lang natin ang mga damit na nanggaling sa bansang Japan. Hindi po siya masyadong na, nadumihan o namantsahan mga idol. Kaya halos ah, humiwalay na po yung mga alikabok at dumi ng ibinabad natin sa magdamag mga idol. Kaya hindi po tayo mahihirapan ngayon mga idol. Ah, konting-konting ah, ano lang yan, pagkukusot. Pagkatapos po natin maglaba mga idol, ah, yung truck naman ang ating lilinisan. Yan, ah, maraming salamat po sa aking tatay na katuwang ko sa araw-araw. Yan. Sa lahat po ng mga driver helper sa buong Pilipinas, binabati ko kayo ng magandang umaga. Mag-iingat po tayo palagi. San man tayo nga kalsadahan, maging sa karagatan mga idol. Ah, mag-iingat po tayo palagi. Yan, ah, gaya ng nakikita nyo sa araw-araw o literal na ginagawa natin. Ah, sa pagdadrive natin, ha, saan man sulok ng Pilipinas tayo nagpupunta o nagbabiyahe, pag napahinga po tayo sa ating pinuntahang lugar, naglalaba po talaga si Buhay Trucking mga idol. Ah, simula pa noon hanggang sa kasalukuyan mga idol, ako talaga ang naglalaba ng aking mga kasuotan. Higit sa lahat po yung mga tinatawag nating mga t-shirt. Yan, ah, halos puro puti po yan mga idol. Mahilig po tayo sa kulay puti na kasuotan mga idol.
Yan na, binabati ko ng magandang umaga ang lahat ng mga O F W uh, sa ibang bansa. Uh, ganun din ang mga Muslim sa buong Pilipinas, especially dito sa Zamboanga City. At ang lahat ng mga teachers o mga guro sa buong Pilipinas, magandang umaga po. Ganun din ang mga P N P, uh, saan man sulok ng uh, Pilipinas, ang mga kapulisan at ang mga kasundaluhan. Magandang umaga sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga seaman o kapitan ng barko na ating mga sinasakyan sa araw-araw, magandang umaga po at maraming salamat sa inyo. Ganon din po ang mga barko na ating mga sinasakyan uh, sa lahat ng pier, uh, saan man sulok ng Pilipinas, isang magandang umaga po sa lahat ng mga may-ari ng barko. Yan mga idol, uh, sa magdamag po nating ibinabad, uh, halos uh, hindi naman po masyadong uh, nadumihan ang ating mga t-shirt na puti, kaya napakadali po nga kusutin o laban. Bukod sa madulas po ang mga tela at cotton siya, uh, hindi po siya talaga nagdumi ng marami mga idol. Yan, sa lahat po ng mga taga Zamboanga City o tinatawag nating mga Chabacano, isang magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Ano, nagpapasalamat po tayo sa mga kaibigan nating nandito sa Zamboanga City. Yan, muli nagpapasalamat ako sa nag-iisang vlogger na babae sa Cabiao, Nueva Ecija, Elensky Vlog po. Maraming salamat. Uh, siya po ang ating uh, tutorial mga idol. Maraming salamat kay Elensky Vlog. Yan mga idol, ha, sa mga nagtatanong po sa atin, tama po kayo mga idol. Ah, talagang ako po ang nagkukusot o naglalaban ng ating uh, mga uh, sinusuot na mga damit sa araw-araw. Yan, ah, mula po no, ah, ako'y pagkabata hanggang sa naging ah, ah, pumasok tayo sa industriya ng trucking o maging isang truck driver, ako po talagang nagsusuot ng mga ah, damit o kinukusot natin yan mga idol. Mahilig tayo sa mga puti. Ah, kung mapapansin nyo sa araw-araw na aking mga sinusuot, halos puro puti yan mga idol. Talagang ah, paborito po yan, kaya maraming salamat po sa aking minamahal na nasa bansang Japan. Sinusuportahan niya tayo. Siya nga namimili ng mga iba't ibang tatak o pangalan ng ating mga sinusuot na mga kasuotan na kulay puti po mga idol. Maraming maraming salamat po sa kanya. At uh, sinusuportahan po niya tayo pagdating sa mga kasuotan mga idol. Yan, uh, Buhay Trucking, kagaya ng aking binabanggit sa araw-araw. Ako po ay nagbibigay ng impormasyon, balita, idea, karagdagang kaalaman sa ating mga kababayan. Saan man sulok ng Pilipinas nila nais magpunta o sa mga sakayan ng mga barko mga idol. Uh, dyan po tayo maraming maitutulong sa ating mga kababayan.
Kahit po yung mga kababayan natin na nasa ibang bansa, uh, mag-message lamang po kayo o tawagan nyo si Buhay Trucking kung saan nyo nais na lugar magpunta, uh, saan man sulok ng Pilipinas o yung mga tinatawag nating pier, uh, kung saan po kayo sasakay na gusto mga idol. Yan, uh, tutulungan po natin sila para hindi po sila mahirapan dahil tayo po ay uh, sa pabalik-balik o paulit-ulit na ginagawa natin bilang uh, isang truck driver o nasa hanap buhay na trucking. Uh, marami na po tayong mga pier uh, saan man sulok ng Pilipinas. Uh, asahan niyo po si Buhay Trucking na tutulong po ako, magbibigay ng impormasyon, balita, karagdagang alaman. Ay mga idol, base lamang sa ating pinagdaanan at naging karanasan sa buhay bilang isang truck driver at nasa industriya ng trucking mga idol. Marami po kasi tayong mga kababayan, mga idol, na nasa kani-kanilang mga tahanan. Ah, kung sila ay nais magpunta o sila naman na magbiyahe sa isang lugar na si Buhay Trucking po ay paulit-ulit na nagpunta para po makatulong tayo sa kanila. Yan, ituturo po natin ang tama at maayos mga idol. Yan po ang isa sa layunin ko kung bakit ako nagla-live sa Facebook o sa YouTube para po ang ating mga kababayan ah, masundan nila o magkaroon sila ng idea para kung sila po ang pupunta sa lugar na yan, makapaghanda na po at alam na nila ang gagawin mga idol. Marami po kasi mga idol na pier o sakayan ng barko sa buong Pilipinas. Kung tayo po ay manggagaling ng Luzon at pupunta tayo ng Visayas area at Mindanao area mga idol, kailangan po talaga nating uh, sumakay ng mga barko. Maliit man o malaki ang ating uh, minamanehong sasakyan kapag po tayo ay tatawid dagat mga idol o pupunta sa Mindanao o Bisaya area, kailangan po natin talagang sumakay ng barko. Yan, ah, sa ating mga pinagdaanan sa buhay bilang isang truck driver at nasa industriya ng trucking, halos lahat naman po ng mga pier saan man sulok ng Pilipinas, ah, narating natin o napuntahan na natin mga idol. Kaya si Buhay Trucking po ay yan po ang mission, makatulong sa ating mga kababayan. Ah, higit sa lahat po yung mga gustong magbiyahe saan mang parte ng Pilipinas, kalsadahan o maging sa karagatan mga idol. Yan po ang ating uh, nais uh, ibigay impormasyon sa ating mga kababayan. Higit sa lahat po yung mga nasa dulo ng uh, uh, Luzon na gusto nilang pumunta sa bahagi ng uh, Visayas at Mindanao mga idol. Para po matulungan natin sila at hindi na po sila mahirapan dahil sa naging karanasan natin, idol. Marami po tayong mga kababayan na yung iba po uh, gustong magbakasyon o gustong may mga puntahan silang kamag-anak na napakalayo po nila. Yan, ah, isa po si Buhay Trucking na makapaghahatid serbisyo sa inyo. Ah, saan po kayo pupunta sa ah, bawat parte ng ating mga pinupuntahan. Yan, ah, tulungan po natin ang ating mga kababayan dyan.
Malaki man o maliit ang inyong uh, dadaling sasakyan, uh, sasakay po tayo ng mga barko, idol. Yan po ang importante, yung matutunan natin at malaman saan ang pier o saan ang uh, port na tinatawag upang makasakay kayo o makapagpabook po sa mga ticketing office ng mga barko, mga idol. Yan, uh, marami na tayong mga kilalang nagbo-booking ng barko para makasakay po kayo ng maayos. Yan, kadalasan po kasi uh, bumibili tayo ng ticket o nagpapabook bago tayo sumakay sa barko, mga idol. Yan, ah, pagkatapos po nating maglaba, mga idol, ah, pag naisampay na to o nabanlawan na, ah, yung truck naman po nga sikasuhin natin, mga idol. Ah, siya naman ang ating lilinisan.